Karga lang yun.
Wala yung L3 ay.
Nasaan?
Sa
Driver.
Nagkakaon kay Antang.
Ha?
Kinakaon yung anak ni Ninong dito eh. Kay Antang.
Bye.
Galing Maynila.
Nakita ko mag-ama kaninang umaga. Papunta sa sila. Hindi ba yung kahapon?
Ano yun yung nyugan ni Gabo. Yan. Gansan ba na?
Kanila.
Nasan la?
Nasanla sa kanila. Wala siya si ano, Ambo.
Kasama. Papunta kami Lower. Pagdating nun. May parating na 25 sa
Nahuli na yan sa lower.
Di pa. Pa mamaya, pakarga na yun.
Hindi pa magayon eh, mag-arahawli, mag-arawan. Wala na akong tita.
Ha?
Hindi ako matala doon. Nahiya ka, tita. At ano na, 3,000 na. Tuto.
Ang bali mo.
Bali ko. Tapusin ko lang yun. Arawan na lang po ako, tita.
Mabalik pa yun. Ha?
Babalik tayo. Kaya lang, matagal. Ang buwan daw. Dalawa isang labanan kay ano ay.
Gaya na.
<laughs> May tawad pa tayong gabi ay. Ay, alas 2 pa lang ay nandiyan na. Naggatong na. Taga din ay.
Sila talaga yan.
Sinasabay-sabayan din si Badong ay. Ay, Badong.
Tibay.